Hey guys, may papamigay akong isang bagong kontinente na walang nagmamayari. Ang mga bansang ito ay maaaring kunin ng alimang lupain. Pero paunahan silang lahat. At sugod! Ako ang makakuha ng pinakamalaking lupain sa lahat.
Si Spain ay papuntang south, pero alam niyo naman ako, mas mataas ang mga ambisyon ko.
<laughs> Halatado sa akin ang kontinenteng yan. Mukhang maling direksyon ang pinuntahan ng mga iba. <laughs> At pagkatapos ng ilang mga siglo, ito na ang mga lupaing napili nilang lahat. Kumusta ang kontinent? Ngayon ako ng Spain ang karamihan sa kontinent niya.
Sobra-sobrang lamig dito. Ha! I love it!
<laughs> Kami ni UK ang nakakuha ng karamihan sa norte, ah.
At kailangan din namin gawan ng paraan ng mga natives.
Magandang balita ya. Sandali, natives? May mga taong natira sa lahat ng sulok ng kontinente ito. Oh, siguro dapat i-cancel na lang natin ang lahat ng ito at hayaan na lang sila? Mr. O!